Para naman po sa ating mga MatchMade game number 2. Ito na ang tinatawag nating Exchange of Personality. Ayan ha, magpapalit ng personality ang Cupids. Ay, may pagpalit na magaganap. Para naman syempre pakiligin si Alyanna. Nako, sino kaya ha ang gagayahin nila para makuha ang ngiti, oo, ni Alyanna at makascore sa puso niya. O, eto na. Unahin naman natin si Cupid number 2. O, this time, unahin natin, oo, si Neo. Neo, Neo, Neo. Okay, tingnan nga natin. Tingnan nga natin kung kaya niya. Kasi ito uma-acting-acting to eh, no? So may background to sa actingan eh. Tingnan natin kung kaya niya mag ala Robin Padilla.
Ah.
Ah, let's go.
Ano bang gagawin? <laughs> Mga ano ba? Mga action ba?
Action, kung gusto mong talagang umacting ng pang best actor dyan.
<laughs> Okay, sige.
Oo.
Okay. Alyanna.
Bakit?
Ibang klase ka talaga. You are like a coffee that makes my heart go boom, boom, boom.
Wow.
Taas nga ang kamay ko sa'yo eh. Maging sino ka man. My goodness!
Oh! <laughs> Oh! Ginalingan! Parang nag-practice talaga siya kanina habang nagpa-perform ang G22.
Actually, ngayon ko lang nga yan nakita eh. <laughs> Nagulat nga ako eh.
Talaga? Hoy, aktor ka talaga ha.
Ganyan pala yung mga lines. <laughs>
Ginagalingan niya ha. Teka lang naman. Pero ayan. Nako, Enzo, magpapatalo ka ba doon?
Siyempre hindi.
Oh, sorry, hindi. Oh, bakit? <laughs> Eto naman, ikaw naman this time ay magpapaka Daniel Padilla.
Ay, pamangkin ah.
Pamangkin.
Pamangkin. Parang baliktad ah.
Oo, di ba? Oo, di ba?
<laughs>
So, tingnan natin kung kakayanin. Okay, let's do this.
Alyanna,
Bakit?
bakit ba kasi mahal kita? Ikaw lang nagpapasaya sa akin.
Hindi na kita.
Oh. Nadala ako ng emosyon ko. Nadala ako masyado ng background music talaga. Ginagalingan kasi ng mga cupids natin. Ay, nako. <laughs> Oh, anong say mo doon? Ang galing ng mga ano natin, cupids, oh.
Ang galing ulit, ang galing. Pero, ang ganda ng
Natatawa.
Yung totoo.
pagkakadeliver ni ano ah.
Natatawa ako kay Alyanna pag nagsasabi na ang galing.
<laughs>
Hindi mo alam kung maniniwala.
Alata, <laughs> alata.
<laughs>
Pero ang galing ng pagkakadala ni Neo tsaka ni Enzo.
Ang galing.
Lalo na yung kay Neo.
Nagalingan ka?
Ang galing, parang ano, feel na feel niya, parang siya na siya yun.
Talaga? Oo, kuwang-kuwa niya pati yung boses, no?
Parang balak niya palitan dun si Sir Robin.
Ay, hindi.
Ay,
Grabe, grabe, my
Never ko yun. Hindi ko
teka lang.
God.
mapapalitan yun. Sir Robin, kung nanonood ka po, sana po ah.
Ay, teka lang. Ay, <laughs> Sabay ganon.
<laughs> Grabe, ang galing, ang galing.
Ang galing.
Mm.
Oo, palakpakan naman natin yung mga cupids natin. O, diba? Ay, nako! I feel like na meron ng somehow, parang may nai-score na itong si Alyanna. Aalamin natin yan mamaya kung sino kaya ang mapipili niya. Pero ngayon, may nangingibabaw na ba sa tingin mo, Alyanna?
Meron na, meron na.
Meron na.
Yes.
Sino eh? My goodness.
Oh. Wow. <laughs> Baka mag-react naman talaga to si Cupid number 2, no? G na G siya.